Ano to? Ito mga to.
Hindi na nakabalik ang dalawa.
Andiyan na po siguro yan. Parang mabigat.
Hindi, lagyan mo dyan yan.
Yan. Oh, teka lang. Pa, ano yung muna yung ano. Ito mo palapitan mo.
Oh, mas.
Hmm.
Hindi mo.
Namaan?
Hindi.
Sige.
Hindi pa gumagalaw.
Sana pa, sige pa.
Grabe, sala. Dito ka pa konti, tutok mo pa. Yun, dali. Nice one.
Eh. Iho. Ayun, gago laki.
Laki.
Kita. Ni tatay niya.
Kaya nga.
Eh.
Ito sahang, masarap inihaw ito.
Ayan oh. Yan, inihaw to.
Ano yan?
Sahang?
Ah, huwag may halo kasi sir.
Sahang.
Ay, masira din yung plastic niya.
Ha?
Ay, gago ya. Ano ba? Tawag dyan, tay?
Sahang.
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 Gagi, ang tagal ng dalawa.
Gago, hindi na tayo makita nun. Sobrang dami ba naman ito?
Sikuan, hindi tayo nun matutukoy.
Maliit dapat pala yung sako din na purple.
Ito tayo, ano kaya ito? Hindi pa lang ito.
Oh, dami ko na ano eh.
Hindi ah. Para yan, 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 yan.
Sige.
Ito.
Tanggit, tanggit, tanggit niya. Ito.
Yan o yan.
Tamaan mo yung kaya mo,
Sure ball yan.
Gago na yan.
Putang ina naman talaga.
Ito, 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 ito.
Si Mike na lang muna.
Okay.
Tay.
Sige, panahin mo at pagtakbo na dito. Takatagilid mo ka na panahin.
Swerte pa rin.
Dapat ganun pala. Ganun pala dapat technique niya.
<laughs> Swerte pa rin.
Aray.
Mamaya pagkapatay na.
Bakit kayo lumalabas? Nagugulat ako eh.
Sahang.
Saan yung dalawa? Practice mo.
Pwede yan?
Practice mo.
Oo.
Practice mo.
Ano, sigurado na sure ball.
Uy, wala yun.
Sala.
Bobo.
Ito, ito, meron pa po. Ito, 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 ito.
Ay, mga lumipat lang.
Bobo.
Sige lang.
Ito, dito.
Ano matututo? Pag may isang daan ka na yung kaig, kas tama na yan. Sala pa rin.
Wala, wala, sala. Tumabi lang, tumabi lang, tumabi lang.
Maamo man yan. Dito ka, sa banda dito.
Ito yan.
Tagilid tayo dito.
Ito.
Parang mahirap yan eh.
Lalong mahirap pag dyan.
Mhm. Tumakbo na.
Saan na siya?
Tang inang yan.
Na ito. Na ito na.
<laughs> Ayun pa, nandun pa siya.
Ito na. Ayun.
Yun. Wala pa rin.
Bale.
<laughs> Sala.
Ay, wala pa rin.
Ay, tumakbo. Doon, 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 doon.
Tumatakbo gago.
Ay, tinutulong ako ng ano.
Ayan, surbiro.
Nagtulog siya. Yun, dali.
Ako.
Ano yan? Ah, grouper!
Danggit.
Ba't namamatay, tay?
Na ito si Tama.
Eh.
Yan o. Yan o, yan. May batik-batik na yan.
Ah.
Sige.
Yeah.
Yan, yun. Yan o, yan. Yan.
Yan, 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 yan. Parang meron din, ano, so, si cucumber din.
Bang!
Dalawa sila, dalawa sila! Uy. Yun, tinamaan ulit.
Dali.
Mhm.
Ikaw na pa.
Sure ball na.
That's the one.
Habal mo na yan.
Ito laki.
Sige, sige, sige. Ay, oh.
Ay, popper? Popper ba to?
Copper yan.
Popper yan niya.
Try mo.
Wag, gagi. Kawawa naman.
Patay mo yan.
Wag, kawawa naman niya. Namubuhay naman yan.
Popper.
Matiwasay, oh. Hmm.
Popper. Tingnan natin ulit ya.
Parang dalawa hindi na naka.
Angat lang natin siya. Ay. Ay, gago.
Ito pa.
Ay, na. Yun pala eh.
Hep!
Kuku!
Ito.
Paro pa kayo
Ah, di pa ba yung pinagmiwasan natin? Ito, si Orchin, no?
Hindi niya, matusok pa tayo niyan.
Masakit yung mukha to.
Hindi nga po.
Magdating pa tayo dyan. Ayun.
Oo, ano, tutulog lang sila, ano. Ah, bali, naka ano lang talaga. Yan. Gago, sharpshooter na si Mots.
Dali.
Lupit. Kaya ako naman. Ang dami nila ya.
Gagi.
Dito, sa loob, eh, no. Isang pamilya.
Dami yan.
Kailangan mga
Gagi, isang pamilya sila. Ang bangis.
Nadikit siya sa kamay.
Ala, dumidikit nga sa kamay yung ano.
anemone.
Oo, oh, anemone. Gago, ang bangis.
Bahay. Kukuha natin lalagyan din nila.
Wag mo daw tirahin yung mga ganyan niya.
Ito, malaki to.
Kasi baka yung lason.
Ano? Ihimot maka yung ating nahuhuli. Nahuhuli.
Ano yan, tay?
Yan.
Ah, seagrass. Yan yung seagrass.
Ilap.
Ilap nga. Nakahuli ko lang siya sa ano eh. Gagi, ang dami kong pagpipilian. Tako na ako.
Sala, sala. <laughs> Sala, sala.
Ito, may isa pa. May isa pa dito. Ito, dito tayo.
Sala, sala, sala.
Yan na lang yung panayari.
Sala.
Dali.
Diba?
Gitik
Dali na yan niya.
Titignan mo lang yung ano mo.
o, ito pa.
Dali na.
Tatargetin mo.
Ya, sure mo, giti ko.
Hey.
Nga ito pa.
Yes, sir.
Di ba ya?
<laughs>
Ya kayo naman dala na ito ya.
Sige ako na.
Tali kaya ya. Dala ka rin pala tali eh.
Nakakita kami doon, tatay sa may bato ng malala, kaso sa butas.
Bago yun yung malis eh.
Yun, ayun.
Kunin mo na yan.
Laki! Ay, gagi, malaki!
Nagka na, ano mo na? May pa isaw. Ano, talaga ito. Oh, kayo, kayo.
Ay, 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 ay.
Ay, gagi,
Sana, sana.
Dito, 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 dito,
tatalunan na yung mga hipon, no?
Kamay mo nga yan.
Ito, hawakan mo, talaga ito lang.
dito, dito, dito. Pala yung kapalit.
Oh, oh, oh. Oh, bayan, oh, no, nagagapang na, nagagapang na.
Ay, ang gaga pa na.
Patay mo banto.
Sa inyo yan ya, sa inyo yan.
Hindi.
Sa inyo yan, patay lahat sa amin.
Laki pa naman yan.
Oh, sa inyo.
Ay, hindi. Pinatay natin ito kanina.
Ah.
Hindi, may nahuli rin kaming malaki.
Good.
Oh, bahala na kayo.
Oo nga yan, may nahuli kami ng malaki kanina.
Bilan nyo na po mamaya ang bukas ng kalamansi.
Kalamansi yan, no? Solid yan.
Focus. Yun, gago.
Mhm.
Dali. Eh. Hala, gago.
Oh, ano yan? Di naka-on yan? Ito kayo, yo. <laughs> Wala sa Taguig, ito kayo.
Pwede yung kainin niya?
Hindi yan.
Wag, wag ya. Nanunuklaw yan ya?
Gago, laki oh.
Hindi yan. Mabait man yan.
Papasokin mo kaya isang buo. Ay, gago, galing yun.
Wag, baka mga oriente yan.
Back dive yun ah. <laughs> Nag-over na ako doon.
Yun naman, baka sabihin ninyo, nalugi na naman kayo sa labanan, ha?
<laughs> Gagi.
O yan.
Ang galing ni kuya. Malaki.
Gago yan, ano, grouper.
Kaya, ang ina mo.
Ala ka!
Ba't ginaganyan mo, Dol?
Parang tagal yung dulas niya.
Kagatin mo na.
Takot na ako. Baka kagatin din ako.
<laughs> Gagi, ano yan tol?
Baka masama lasa siya, gagi.
Pag di mo kinagat yan, makakawala yan.
Kagata mo! Kagata mo! Kagata mo! Kagata mo!
Gago, takot ako. Kagatin mo naman. Tanga, yun na lang.
<laughs>
Ayaw kagatin. Ayaw kagatin.
Palo mo na lang niya.
Gago, takot ako.
Gago, gina.
Gago, kagatin ko na. Gago, nakakawala na siya.
Ginakol yung ano eh. Ginakol yung pusit eh. Oh, ayun oh.
Makakawala yan.
Kagaya mo! Sakit na dyan ko, gagi!
Anjab.
Kagatin mo na, gagi.
Ya, pakagat niya.
<laughs>
Pakagat ako yan, gagi.
Aray ko, gago! Ang ina mo, sakit!
Ya, pakagat ako saglit. Ubus na yung dulas nito. <laughs> Baka nga namatay na din.
Kagatin.
Ayaw kagatin.
Hindi yan, kagatin mo na. Kaya buhay pa yan daw.
Saka nakagat.
Saan kinakagat yan niya?
Sa mata ya.
Ito, yung matigas na yan o. Kagatin mo.
Ah, oo.
Yan, sige.
Sige, kagatin mo.
Pikitin mo pa ganyan. Yan. Yung matigas ang kagatin mo.
<laughs> Dura ka, dura.
Yum!
Gagi.
Yan.
Lunok. Dapat lunok.
Buhay pa.
Buhay pa.
Buhay pa.
Kagatin mo ba?
Mali yung naagat mo.
<laughs>
<laughs>
Ito ang kinuha na yung matigas. O, akin yung paano.
Paano?
Oh, takot ako, gagi. Takot.
Gago, nakakatakot talaga yan. Ah, yun yung matigas.
Video nga. Kita ko dun.
May kutsilyo ko eh.
Oo, <laughs> gago.
Patay na yan.
Tayo na.
Yan na.
Ang ina mo kasi tol eh.
Kinabang ka rin.
Ako na paano ko yun?
Bading ang puta.
Tataranta ako.
Kuha-kuha kayo. Okay na. Tatamaan ko na nga sa anime.
Mayo. Yung hipon mo ya?
Lagay mo na dito yan niya.
Mamaya, at sisimatin ko na.
Wait lang.
Lapit eh.
Yun.
Yan.
Ay, napunit.
Punit siya.
Hindi natin kumakang wala siya. Pero let it.
Saglit lang.
Wala na po.
Napuno. Gogo!
Lupit mo dun.
Hakiya! Binuksan na ni Mats yung akin niya.
Tang ina, tingin. Sarado pa.
Yun yung the best na tira ya, puta. Yun na. Ito dun.
Laro na.
Ayun, ayun, ayun.
Sala. Ah, bakala ko'y sala.
Pwede.
Puno ang isang cooler.
<laughs> Mamaya pa yan nalabas.
Ang ano ya?
Pinakamalaking nahuli mo dito.
Nahuli ko dito.